Alright guys. Andito ako ngayon sa loob ng Mazda C X ninety, uh, twenty-three, twenty twenty-three model. At dumating ito kanina. Uh, ito yung gagamitin namin ni sir. Uh, nakapambahay lang ako, <laughs> naka-short. Kasi dito lang ako sa village. So sabi ni sir ay familiar ko lang daw yung sasakyan. Kasi ito yung gagamitin namin mamaya. So i-drive na natin guys. Ikot lang tayo dito sa ano, sa loob ng village. Tingnan natin kung gaano kaganda itong Mazda C X nine. Adjust ko lang yung upuan. Yan, okay na, na-adjust ko na. Malaki kasi itong S U V na to. Malaki. Malaki to eh. Maganda siya gamitin, suwabe. Maganda. Sa manibela, maganda. Yung takbo niya, hindi siya matagtag. Ayan, magre-reverse tayo. Madali lang naman i-familiarize to. Kasi kung driver ka na, pag matagal ka na nagda-drive, madali mo na ma-familiarize yan. Ayan. So balik lang din ako doon sa pinag-park ko kanina. So madali lang. Yun nga lang medyo ano to, uh, long nose. Long nose kasi to eh. Maganda. Komportable, komportable gamitin. Yan, ibabalik ko na ito dun sa tapat ng garahe. Sa labas lang to eh. Kasi puno yung puno yung garahe, kaya sa labas na muna to. Yan. Igilid lang natin.
Steering niya maganda. Masyado akong sagad dito sa ano ko eh. Mahaba kasi ito eh. Sagad. Sagad ako. Yan. Ipapark ko lang ng maayos. Okay na. Tapos ang pag, ano, pag-park, gaganunin mo lang siya. Yan. Yan. Nakapark na siya. Ganun lang guys. So mamaya malalaman natin tong magandang takbuhan kasi sa village mabagal lang naman takbo natin eh. Mamaya. Try natin sa Skyway. Alright guys, thank you for watching. See you in my next video.